Magandang araw po muli sa ating lahat. Kumusta po kayo? Saan man po kayo naroroon, masa, mapasa ibang bansa man po, kumusta po kayo? Mga followers ko pong O F W, kumusta po kayo? Ingat po kayo lagi sa inyong mga trabaho. At sa non-followers po, kumusta rin po kayo? Tatalakayin ko po ngayon itong twenty-five cents na B S P na kung saan po ay makikita mo lang sa mga gilid-gilid o na minsan ay nasa kalsada na itinatapon na ng akala ng iba ay wala ng halaga. Pero nagkakamali po kayo. Tapusin niyo po ang video para malaman nyo ang halaga nito kung magkano. Napakataas po nito. Ito po ay twenty fourteen na B S P. Pero yung rare po nito na talagang mahal na minsan po baka nandyan lang sa mga alkansan nyo o itinabi nyo lang kasi nga po parang hindi na po ito na ibibili. Minsan linalagay na lang nila sa tabi, sa garapon, ginagawa na lang, iniipon na lang. Pakicheck nyo po, baka mayroon po kayo nitong twenty-five cents na year two thousand six. Yan po, year two thousand six po. Ito po ay twenty fourteen. Yan, twenty fourteen po. Ang presyo po nito, baka po mayroon kayo at mabibigla kayo sa halaga nito. E-check nyo na rin po dyan sa mga wallet nyo. Baka mayroon kayo nito na twenty-five cents na ganito. Year two thousand six po. Ah, alam niyo po ba kung magkano ang halaga nito sa ngayon? Pag mayroon po kayo ng year two thousand six, nako po, marami pong maghahagawan sa inyo. Marami pong bibili sa inyo noon. Maraming mga kolektor na magkaka-interes sa inyo. Yun po, i-post nyo lang po sa F B page ninyo. Nako po, pag nakita niyan, mag-uunahan po yun na bibilhin.
ng year two thousand six. Alam niyo po ba kung magkano ang halaga nito? Tumataginting po ito na ang napakagandang twenty-five cents pa nito ay mabibili po ng five thousand sa inyo po kung maganda. five thousand po. Pero kapag wala na po sa kondisyon ng barya, baka mga five hundred o one five po, one five. Ganyan. three thousand kung maganda pa, medyo maganda. Pero po, pag medyo maganda talaga ang barya, ay mabibili po yun ng five thousand. Kaya, pakicheck na lang po ninyo sa mga tabi-tabi o mga naitago nyong ganito. Check nyo po kung magkano baka meron kayo nito. Muli po, year two thousand six po. Bibilhin po yun sa inyo ng five hundred to one five. Pag medyo maganda, three thousand. Pag maganda talaga, bibilhin yun po sa inyo ng five thousand. Muli, marami pong salamat. Uh, paki-follow na rin po ang aking page na ito and paki-like and share po para po malaman din naman po ng iba na ang uh, twenty-five cents na ito ay napakahalaga. Yung year two thousand six po, year two thousand six. Yan po. Muli, marami pong salamat. Please follow, like and share po. Pagpalain po tayo ng ating Poong Maykapal. Salamat po.